So, hi guys! Nandito kami sa park ngayon. So, ito yung time na uh, nagpahangin lang muna kami. Which is, galing na kami nito a day before sa clinic, sa urgent care. At uh, nagpa-check up kasi ito nga may nangyari sa asawa ko sa trabaho. Uh, na nag uh, buhat sila ng pasyente na three hundred pounds. So, biglang sumakit doon sa area ng kanyang uh, operation before. And then, nung nag-report siya, incident report, so pinapunta siya sa clinic, sa urgent care, kahit gabi na yon. Tapos, uh, nung B P siya, sobrang taas ng kanyang B P, which is nasa one hundred ninety over one hundred forty, mga ganon. So, sabi ng doktor, kailangan niyang pumunta sa uh, emergency para magpa-check. Pero, uh, wala, dinedma niya lang to. So, the next day guys, ito na yung naisipan namin na bumili ng B P at uh, na-monitor namin, minonitor ko yung digital yung binili namin. So, grabe talaga guys yung taas ng blood pressure niya, which is two hundred twenty something, plus yung uh, diastolic niya is napakataas. So, uh, kinonvince ko itong asawa ko na pumunta kami sa uh, hospital para magpa-double check kasi talagang alam mo yung hindi ako mapakali. So, hapon na guys hanggang gabi na. So, gabi na siya nag, uh, pumayag. As in, gabi na yun, mga alas siyete na ng gabi. Ay, hindi lang alas siyete. Basta gabi na siya. So, ayun, pumayag siya guys. So, sa unang hospital na pinuntahan namin, which is government. Pero kahit may government yun, gagamitin mo pa rin yung iyong um, insurance, which is mahal pa din. So, napakahaba ng pila doon. So, ang ginawa namin is naghanap kami. Buti na lang may sinuggest itong uh, ka, ano namin yung kaibigan na pumunta doon sa isa, which is private yun. So, nagtry kami guys. So, nung pumunta kami doon sa regional uh, hospital, so, hindi nagtagal, uh, B P siya, which is mataas daw talaga yung blood pressure. Tapos, uh, in, inano siya doon, pinahiga siya, in x-ray, o kinabitan ng uh, ano para yung kuhanan siya ng dugo. So, hanggang sa nagantay lang ako sa labas guys, nasa emergency lang ako, may upuan naman sila doon sa loob kasi malamig. Tapos, hanggang sa ilang oras na ako nag-aantay.
Gabi na, anong oras na, siguro alauna pasado na ng madaling araw. Hanggang sa tinawag ako na pumasok doon sa emergency. Tas na pinahiga siya doon sa bed kasi nagkaroon na ng space. Which is emergency pa lang yun guys, ha? Wala pa yung katulad sa atin na nasa dadalhin ka sa room ng hospital. Doon pa lang sa kanila, emergency pa lang, doon ka muna imo-monitor. So, minonitor siya guys, kinabitan siya ng E C G para ma-monitor yung heartbeat, yung blood pressure niya, yung grabe talaga yung blood pressure. So, late na siya binigyan ng gamot ng Catapres at saka, uh, amlodipine para bumaba yung B P kasi nasa two hundred talaga siya eh. So, nung binigyan siya, ayun, nakatulog siya ng kaunti. Hanggang inabot kami guys ng around five thirty A M. Nakadalawang balik na yung doktor sa kanya, tinanong s-, yung mga, uh, sintomas ba kung ano nararamdaman. So, yun lang, wala naman siyang nararamdaman talaga related doon sa ano, sa blood pressure na bakit mataas. So, ayun, hanggang sa pinauwi din kami mga five thirty A M. Pero yung blood pressure niya guys is still nasa hundred eighty something. So, sa kanila para dito. So, umuwi kami guys. Siyempre, siya pa din ang nag-drive. That time, parang grabe na yung, um, prayers ko talaga kay Lord kasi naging strong ako that time super. Kasi sabi ko sa kanya, ayokong makita siyang mahina kasi manghihina din ako. Kasi guys, isipin mo dito sa Amerika, kahit marami kang kamag-anak o ano, mga kasama mo sa bahay, wala silang ano yan. O kanya-kanya buhay dito. So, nagpray na lang talaga ako kasi hindi naman ako pwede pang mag-drive sa highway. Wala pa akong mga app na para mag-Uber or something in case. I prayed to God harder talaga. So, ayun nga, bumili kami ng B P ko. Kaya pumunta kami doon sa park para magpahangin. So, itong time na sumasayaw-sayaw kami guys, uh, mataas ang blood pressure niya dyan. So, parang alam mo yung, um, para makalimutan lang yung mga stress ng katawan mo. So, nag-e-enjoy lang talaga kami every time na lalabas kami. So, itong time na to ay mag-go-grocery muna. Mag-go-grocery kami. So, parang may music yan siya. So, sumasayaw kaming dalawa. You know, happy lang kaming dalawa kasi kami lang naman. Wala kang ibang ano eh, kundi maging masaya lang kahit sobrang ano dito. Iba yung buhay dito. Kasi sarili mo na yung aanuhin mo. Kung hindi katulad ng buhay ko dati na may amo ako, pag nagkasakit ako, parang alam mo yung wala kang iisipin. Dito, ibang-iba talaga. So, parang ang dami kong lesson na natututunan dito sa mga times na to na emergency. Parang Kakapit ka talaga kay Lord. So, ito na yung time guys na ayan, ini-entertain ko lang at nagiging malakas ako. Kasi pag naging mahina pa ako, iiyak pa ako, lalo siyang ma-stress din yung katawan niya na maaawa siya sa akin, which is ako ang dapat. Kaya nagpakatatag lang talaga ako this time. Hanggang sa, you know nga, makauwi kami. At simula nun na nakalabas kami sa emergency. So, sa isang araw, ilang beses kong minomonitor yung blood pressure niya. Kahit mataas pa yan guys, nasa one hundred seventy pa rin siya. Over one hundred twenty, one hundred forty, mga ganon. So, everyday yan guys, hanggang sa nag-change diet na kami. Uh, I just keep encouraging him na kumain ng healthy. Walang soft drinks, walang sweets, walang soda, or walang pork muna, red meat. Kasi pag red meat, lalong tataas yung blood pressure mo. So, ang ano lang namin is isda, ayan, chicken, yung walang ano skin para mas lalong makontinue yung uh, blood pressure niya na bumaba. But sometimes, syempre, uh, pag natutulog siya, nagkakaroon ng chest pain yung saglitan. So, ako bigla akong babangon para tulungan siya na ibangon at you know, iinom ng tubig para ma-relax. Kaya, you know, ang hirap, sobrang hirap. Pero, kailangan natin maging matatag sa lahat ng pagsubok sa buhay. Kasi, you know, so, ito na, thanks to God at this moment, August seven. So, parang dito pa lang bumababa yung B P niya na nasa one hundred forty, one hundred fifty. Yeah, bumalik kami sa, sa clinic na urgent care. So, chinek siya. So, hindi pa siya talaga pwedeng bumalik sa trabaho. So, at least another week. But, syempre, dito sa Amerika, hindi ganito basta-basta ang buhay. Kaya, importante talaga yung you are financially stable, no? Parang, yeah, kaya I'm praying to God na makapagtrabaho na din ako at this time kasi hindi pa ako pwedeng magtrabaho. So, ayan. Uh, I just give all my love and care sa asawa ko kasi first time namin tong magkasama ng ano, tapos ganito pa. So, kailangan talaga nating maging matatag, maging masaya at pagpatuloy natin maging masaya ang buhay, di ba? God is so good all the time na lang. So, ayan guys, thank you for uh, Supporting us all the time. Sana, you know, ipag-pray nyo lang kami and I'll keep praying for everybody naman every day and all the time. So, thanks to God na unti-unti nang bumabalik sa normal yung blood pressure. So, yan guys. So, dati puro mano, baboy yung binibili ngayon, prutas, gulay. <laughs> So, buti na lang kumakain na siya ng gulay at less salt talaga guys. Medyo matabang talaga yung uh, pagkain. <laughs> So, 'di ba? So, ganun lang ang buhay natin. Thank you sa lahat-lahat ng suporta. And uh, God bless to all. Thank you.